Sa video na ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa isang komento mula sa ating ka-T H ukol sa mga taong gumamit ng maraming mga kabayo para hakutin ang mga kayamanang kanilang nadatnan. Para sa mga baguhan at hindi pa nakakaalam, sadyang hindi talaga maibabalita sa mga telebisyon kung may mga treasure hunters na nakahukay ng mga kayamanang ibinaon noon ng mga sundalong Hapon. Dahil kapag nangyari ito, siguradong maraming masasamang tao ang maghahabol sa kanila para agawin ang kanilang mga nahukay. Ayon dito sa komento ng ating ka-T H, sa kanilang lugar ay marami daw mga nakabaong kayamanan na base sa aking sariling pag-unawa ay mga kayamanang ibinaon ng mga sundalong Hapon. Marami daw sa mga kayamanang ito ay nakuha ng mga treasure hunters gamit ang maraming mga kabayo para hakutin ang mga ito. Ang ilan sa mga markang kanyang naengkwentro ay tulad ng mga star o bituin, pagong, aso at meron din siyang natuklasang maraming mga kuweba. Ang naturang lugar ay isa itong kabundukan at ito ay pag-aari ng kanyang lolo. Bago tayo magpatuloy, nais ko lamang na magbigay ng isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Sa ating pagpapatuloy, kapag ang isang lugar ay sadyang may marami o nagkalat na mga kayamanang tinago ng mga sundalong Hapon at may mga grupo ng treasure hunters ang nakahukay sa mga ito, may posibilidad na meron pang mga naiwan o hindi nila nagawang kunin. Kaya pagdating sa sinusuring lugar ng ating ka-T H dito, maaaring may mga nakatagong deposito ang hindi pa nakukuha o nananatiling nakatago sa lugar.
Pagdating naman sa mga markang star o bituin, pagong, aso at marami pang iba, mas maintindihan natin kung ano ang kabuuang kahulugan ng mga ito kung tayo ay gumuhit ng isang sketch map nito, sapagkat ang mga marka sa isang lugar ay meron itong kaugnayan o konektado ang mga ito sa bawat isa. Ang star o bituin ay isa itong karaniwang uri ng marka na ang kayamanang nakabaon sa lugar ay isa itong General's Treasure o ibinaon ng isang napakataas na opisyal ng mga sundalong Hapon. At dahil sa isa itong General's Treasure, ito ay nagpapahiwatig na ang deposito ay isang large volume. Ang pagong naman ay marami itong pwedeng maging kahulugan, sapagkat ang kahulugan nito ay nakadepende ito sa kanyang itsura, tulad na lamang kung nakalabas ang kanyang mga paa, meron ba itong buntot, nakalabas ba ang kanyang ulo, o tanging ang kanyang shell o bahay lamang ang ating nakikita. Pero sa kadalasan, ang mga pagong na marka ay may kaugnayan sa mga matubig na lugar na siyang kinalalagyan ng nakatagong deposito. Pagdating naman sa maraming mga kuweba, kailangan nating galugarin ang loob ng mga ito. At sa loob ng mga ito ay meron tayong matatagpuang mga marka na siyang magsisilbing gabay tungo sa mga chamber o kwarto na siyang kinalalagyan ng mahalagang bagay. Muli nating balikan ang komento ng ating ka-T H dito para sa isang maikling buod ng aking kasagutan. Kahit marami nang nakuhang kayamanan sa isang lugar, masasabi ko na may posibilidad na maaaring may ilan sa mga ito ang naiwan o hindi pa nakukuha. Pagdating naman sa mga markang star o bituin, pagong at aso, higit na makakatulong ang pagguhit ng isang sketch map dahil ang kahulugan ng mga markang ito ay may kaugnayan sa bawat isa.
At kung magagawa nating basahin ang kahulugan at ang kaugnayan ng bawat isa sa mga markang ito, dito natin matutukoy ang posibleng digging spot o lugar na siyang ating uumpisahang hukayin. Pagdating naman sa maraming mga kuweba, masasabi ko naman na ang mga nakatagong kayamanan sa loob ng mga ito ay hiwalay na mga deposito sa mga depositong nakabaon sa labas. At para hanapin ang mga ito, masasabi ko na meron tayong matatagpuan na mga marka sa loob mismo ng mga kuwebang ito na siya namang magsisilbing gabay sa ating paghahanap. Bago tayo magtapos sa video na ito, nais ko lamang na ulitin ang aking isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Ngayon ay basahin natin ang mga pangalan ng ating mga ka-T H na gustong magpa-shoutout. Kaya shoutout sa mga sumusunod. Regan Francisco ng San Guillermo, Morong Rizal. Rex Alipo ng Calabarzon. Bogan T V. Jerry Curativo ng Tagum City, Davao del Norte. Gwen Hana Lumayno. Nasrin Emam. Maraming salamat sa panunood at happy treasure hunting sa inyong lahat.